Yan, magandang magandang araw sa, la- sa lahat. This is Simply DenZ. So, nandito tayo sa ano sa tindahan. So, ngayon is yung ano ko, ginagawa ko ngayon is nagre-repack ako ng ano ng mani. So, meron tayong ano uh, deliver na mani, dagdag kita sa ano sa tindahan. So, ito na ang itsura ng tindahan ko. So, paunti-unti na meron ng laman. Yan, so yan, so meron tayong ano um, mani na na-deliver. So dagdag puhunan yung mani natin. Yan, so yung kilo ng mani natin is one hundred. Yan, sana maubos yung mani natin para dagdag kita at saka dagdag kita dito sa ano natin sa tindahan natin. Yan, so medyo busy-busy tayo kasi ako lang ang nag-isa. Pag matulog na si baby, so magre-repack ako ng mani. Yan. So ano lang talaga, medyo busy-busy na si ano si Simply DenZ. Ayan, so ito ang itsura, wait lang. Ito ang itsura ng mani. So na ano na yan, na tawag dito yung iba na ano na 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 nabili na. So ito na lang ang natitira. Hindi ako naka ano talaga, hindi ako naka naka-video kanina, kanina kasi yung asawa ko ang nag-ano diyan, nag nagre-repack. So alam niyo naman wala siyang pakialam na ano diyan mga nag-ano video-video. So ngayon is natutulog na si Bibi. So ngayon lang ako talaga naka-video. Yan, so by kilo is ano by one hundred yan. So isang sako to na mani. Yan, isang sako yan. Tapos niripak-ripak ko. Tapos kung mayroong mag-ano tayo, mag-offer tayo ng ano, mag-offer tayo sa sa customer natin. So ready na yung ano natin, isang kilong mani. So ngayon is magre-repack muna ako mga kasimple para kahit papano meron tayong i, ano, ibibigay sa customer. So sinsya na, sinsya na kasi medyo busy, busy pa ang life natin. Yan. Ito yung itsura ng ano tindahan natin. Yan. So yan. So medyo busy-busy na si Simply DenZ. Wait lang. Yan, so mag-ano tayo ng by kilo by kilo na ano na mani. So lagay natin dito yung iba na na ano na na yung iba. Yan, yung iba ilalagay ko dito para ano para mandalian lang kunin. Yan, so mag-ipak muna kasi natutulog pa si Bibi. Kailangan natin bilisan ang kilos.
Doon.
Yan, so meron pa talaga natitira. So mamaya na kasi meron na tayong nabalot na ano na ito. Ayan, para ano talaga. So mamaya naman mag-ano tayo. Mamaya naman mag-ano tayo, magbalot-balot. Ayan. So yan, okay na yan. Kung meron mang bibili, so anytime pwede na kunin. Ayan. So meron na tayong mani. So lagay natin dito. Hmm. So, <clears throat> super ano. So meron pang natira, konti na lang. Sana maubos natin para ano, para meron tayong pambili ng gatas. Ayan. So alam niyo naman na meron tayong baby. Ayan. Sana maubos, sana maubos, sana please God, maubos yung pamili natin. Ayan. So sana maubos yung money natin. So update-update ko kayo kung ano ang mga gawa-gawa namin. Yan. So yan muna ang ano ko video. So sana mamaya is merong bibili. So i-video ko sa inyo na merong bibili or kung wala man ako maano, yung asawa ko ang ano kukuha ng ano ko. So update lang ko kayo kung magkano yung nakuha na supot ng money. Yan. So let's go.
Yan, good morning, good morning sa lahat. This is Simply DenZ. So, update lang ako sa ano sa ano natin yung nag ano tayo nag tawag dito sa ano sa Tagalog, ah uh, namaligya, unsa namaligya, nag ano tayo, nag nagbibenta tayo ng ano ng tawag dito ng mani. Ayan. So kagabi hindi ako naka-video talaga kasi alam niyo naman meron tayong bata at saka super busy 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 yan si ano si Simple Dance. Tapos ya, pagka ano ng ano ko ng mister ko gi, ng ano galing sa ano sa trabaho, so hindi ko alam nag ano meron pala siyang ano doon buyer na ano na na mag ano magbili ng ano ng mani. So inubos niya yung lahat, tapos hindi ako naka-video kasi nandoon ako sa ano sa ano sa sa loob. So yan, so na ano naubos yung ano natin, naubos yung ano natin ng binta ng ano ng ng mani. So yun, ang ano pagbenta ng mani ko, yung by kilo doon, yung pag ano namin is sixty-five kilos, ah, sixty-five kilo. So pinaano namin, ah, pinaano pinabenta namin. So binabenta namin ah, one hundred. So meron tayong thirty-five na ano na pang ano uh, one, uh, thirty-five pesos sa atin. Ayan. So yun nabenta natin. So yun ang ano na ano natin nabenta na, na yung ano konti lang man yung ano konti lang yung uh, konti lang yung ano ten kilos lang yun. Kasi meron kaming kapitbahay na merong uh, manihan, so nagkuha kami ng ten kilos na ano na mani. So yun. So ang pag ano namin doon is nabili namin ang ten kilos is six hundred fifty. So nabenta kagabi is meron kaming puhunan na ano six fifty, so meron kaming three fifty.
Yan. So, meron kaming kaunting dagdag sa ano sa sa meron kaming dagdag na puhunan para sa ano sa tindahan, 'di ba? So nakaano tayo, nakabinta kahit isang araw lang natin na ano binta ng mani. So ano, halaga nito is one thousand. Ayan, one thousand yan. So so kahit papano na meron tayong uh, pagkitaan, so maghanap-hanap tayo ng para lang ma, para madagdagan yung binta natin sa tindahan kahit kaunti lang, 'di ba? So yan. So nagpaano pa rin ako, nag ano kaysa man na thankful pa rin ako kasi uh, tinutulungan ako ng ano ko, ng mister ko. Oops! Ah! Yan. So thankful pa rin ako na ano, since siya merong ano pusa na nag-ano sa ano sa ulam namin. So thankful pa rin ako na tinutulungan ako ng mister ko sa mga ano ko sa pagbibinta dito sa tindahan. Ayan, so ayan, so meron tayong ano, meron tayong nabinta naman ni so dagdag puhunan. Ayan, so so yan lang ang ano ko, update update ko sa ano sa tindahan. So kaunti paunti-unti, paunti-unti na ano na dito sa tindahan. So meron tayong tinda na kaunti-unti dito sa tindahan. Yan, so kahit kaunti meron. Hindi tulad dati na doon ako sa ano sa sa kabila, kaunti lang kasi doon. So medyo meron tayong binta-binta na kaunti. Yan, so yan mga kasimple. So thank you, thank you for watching mga kasimple. Have a nice day po. At saka sana hindi kayo magsawa sa mga video ko. So thank you, have a nice day. Love you.